La, Shofa. Ay, <laughs> hindi pala. Si Loisa to, besh. So pagkwentuhan natin yung ano, sinabi niya tungkol sa solo travel. Yun oh. Nabasa nyo? Hindi ko kinaya, besh. Diba? Parang may mali. Sabi niya, oh yun. Hindi tama, diba? Nung yan yung pananaw niya sa solo travel at sa mga nagsusolo travel. Maganda naman yung ano niya, yung, yung opinion niya, pero mali. Mali yung sa huli. Maling-mali yung sasabihin mong hindi ko maintindihan yung mga tao na nagsusolo travel, parang ang lungkot. Ganda sana, besh. Maganda sana, pero wali. Sige, sige, sige. Basahin pa natin ha. Tuloy natin yung sa- sabi ng Pep. At sabi niya, grabe yung pinagdadaanan talaga siguro nila. Ha? Anong pinagdadaanan, besh? Hala, kung magsusolo travel ka or kakain kang mag-isa o magpupunta ka ng si, uh, sinihan na manonood ng sine mag-isa, malungkot agad. Besh, di ba pwedeng may peace of mind ka kung mag-isa ka lang at masaya ka? Huwag ganun ah.